Siniguro ng Department of Health ang kahandaan ng mga ospital para sa mga emergency ngayong magpapasko't magbabagong taon. Nagpaalala rin ang ahensya laban sa labis-labis na pagkain ng matataba at matatamis na pagkain ngayong kabi-kabila ang pagdiriwang dahil sa holiday season. At para sa ibang detalye, live mula sa East Avenue Medical Center sa Quezon City, si Elaine Fulgencio. Elaine, magandang gabi. Anong latest dyan?
Nikki, magandang gabi. Katatapos nga lang ng isinagawang inspeksyon ng Department of Health sa mga ospital para nga matiyak yung kanilang kahandaan sa nalalapit na holiday season. Isa sa mga ininspeksyon ng emergency room at isolation room ng St. Luke's Medical Center at sinigurong sapat ang supply ng mga gamot at bilang ng mga frontliner na tutugon sa mga medical emergency. Ayon kay Health Secretary Herbosa, hindi lang firecracker-related injuries ang dapat bantayan ngayong holiday season, kundi maging ang tinatawag na holiday heart syndrome. Ilan sa mga halimbawa nito ang heart attack at stroke dahil sa mga kaliwat kanang parties kung saan marami ang mga matataba, maaalat at matatamis na pagkain. Nagbabala rin ang mga otoridad sa mga aksidente sa kalsada dahil sa kalasingan. Kabilang din sa mga binisita ng DOH ang Philippine Heart Center at East Avenue Medical Center. Ayon sa pamunuan ng EAMC, nakapagtala ito ng 18 fire work-related injuries noong December 2023 hanggang January 2, 2024. Nikki, kasunod nito, pinaalalahanan din ng publiko na gumamit na lamang ng mga alternatibong pampaingay gaya ng torotot imbes na magpaputok sa nalalapit na bagong taon. Yan muna ang latest mula rito. Balik sa inyo.
Maraming salamat, Elaine Fulgencio. Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.